Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi din, Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao or sa mga tanang Bisaya. Maayong gabi sa inyo nga tanan. At sa mga kapwa ko din po OFW around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang araw or gabi po sa inyo. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So dito tayo ngayon. Aba, iba na talaga ngayon ang Pilipinas, no? Dati, panahon ni Pangulong Duterte, siya presidente, kapag may baha, may bagyo, may lindol, hashtag nasaan ang Pangulo kaagad. At isa na dyan, bida-bida noon ay walang iba kundi si Angelica Panganiban. Tapos followed by yung mga dilawang pink CPP na mga dilawang tae. Mga anak ni Leni Robredo. May pa-hashtag-hashtag pa. O nakatulog pa daw sa Kulambo si Tatay Digong. Ngayon, abay iba na po ang hinahashtag, nasaan ang vice presidente. Hindi hinahanap ang presidente ngayon ha, hindi hinahanap si Bongbong Marcos ngayon dahil takot sila na baka mapirsilapid. Baka ipapirsilapid sila ni Liza Marcos or ipakidnap kagaya doon sa bata sa Turkey o, gamit ang ISAF. Takot sila kay Liza Marcos. So yun. Imbis na hanapin, hashtag nasaan ang Pangulo na Bongbong Marcos ng ngiwi at ang kanyang asawang Vice Admiral Kokak ng PSG, yun dapat ang hanapin eh. Ito, dapat itong ating Vice Admiral na First Leading Kokak, ikaw ay isa kang palaka, eh, it's time to swim now. Sa baha. Vice Admiral ka, di ba? Tulong kayo mag-rescue. Vice First Lady Liza Kokak Araneta Marcos. Ang lakas ng loob mo, may pasaludo ka pa doon. Nagbabayad kayo gamit ang pera ng taong bayan para makuha mo yung posisyon. No, na ikaw ay magiging Vice Admiral dyan sa PSG. Tapos ngayon hindi ka mahagilap, ngayong may baha. Saan ka ngayon? Nagpakalunod ka din ba sa alak? Kung saan kang impyerno ngayon? O ang ating Pangulo. Ilang araw pa yung PAGASA nagsasabi ng may baha or may bagyo.
One week na nga yun, laging pinopost ni Jason sa halos may bagyong kambal na papasok sa Pilipinas, etc. Tapos yung gobyernong Bongbong Marcos nang iwi. Wala mang ginawa. Nakapokus lang sa West Philippine Sea. Ayun. Pero hindi totoo na. May inedit-edit yung ibang mga Pinoy dahil sa taba ng utak na doon sa Metro Manila dahil binaha nga ng todo, eh, <laughs> yung mga sasakyan doon sa likod, tapos dahil sa laki ng tubig, pumasok doon yung Chinese Coast Guard. <laughs> Pati ang Pilipinas ay sinakop na ng Chinese Coast Guard, pumasok na. Oh, pero hindi po yan totoo, ah. Edit-edit lang yun. Pero ito tayo ngayon. Bakit wala ngayong naglakas ng loob sa face, kahit saang social media platform na hashtag nasaan ang Pangulong Bongbong Marcos? Nangiwi. Wala ding nag-hashtag nasaan ang Vice Admiral First Lady Liza Araneta Marcos? Bakit si VP Sara ang hinahanap? Eh, hindi din naman siya presidente. Wala din si VP Sara doon sa DSWD. Hindi din naman si VP Sara yung mayor, yung governor. Hindi niya trabaho yun. Wala siya sa gabinete ng presidente. O issue sa kanila na yung vice presidente daw umalis habang may bagyo. E kasalanan yun ng presidente ngayon at ni Abalos at ni Marbil. Tinanggalan siya ng ano eh, ng kanyang 72 na security guard. Nagpakasaya daw si VP Sara doon sa ibang bansa. Paano ninyo alam na nagpakasaya siya? Hindi natin alam. Baka yung nanay niya may sakit kaya magpagamot sa ibang bansa. As long as hindi pera ng taong bayan ang ginamit na pamasahe ng pamilya ni VP Sara na pupunta sa ibang bansa, walang problema doon. Doon kayo dapat nga makialam dito sa pinagyabang ni Pangulong Bongbong Marcos nung Martes, eh, nung Lunes sa kanyang SONA. Na meron ng 5,500 na flood controls na tapos na at sa iba't pang lugar ng Pilipinas. O ngayon, sabi ni Bagyong Carina, meron pala. Sige, pasok ako. Anong nangyari ngayon? Na-fact check siya ni Bagyong Carina. Ang baha nag-umapaw. At ito pa yung masaklap. Si VP Sara ang hinahanap, samantala, eh, yung presidente pa, Tahimik. Nagmi-meeting pa. Samantalang si VP Sara nakapagbigay na ng mga arroz caldong temporary pang laman loob ng mga kapwa Pilipino na pumupunta doon sa mga evacuation center para man lang malamnan yung sikmura, no? Si Bongbong Marcos nag-meeting pa, which is alam na niya isang linggo pa siguro yung pagitan. Mabuti pa si Tatay Jason sa alam na may bagyo. Si Bongbong Marcos hindi alam. Ngayon pa lang sila nagmi-meeting kanina dyan sa Pilipinas kung ano yung gagawin pagtulong sa mga kababayang apektado. At may announcement pa ngayong DSWD. Sarado daw yung opisina ng DSWD sa NCR dahil sa baha. Oh, di ba? So ito tayo ngayon. Kahit wala ang Vice Presidente, kasi hindi natin alam kung anong rason ba't siya umalis. Feeling ko baka may sakit yung nanay, ipagamot, etc. Pero hindi po nagkulang ang Vice Presidente ng Pilipinas. Meron po siyang mga taong itinalaga para magbigay ng tulong. Sandali ah. O ito oh. Masyadong maano no. Sandali, ano ba? O ayan oh. Ang tulong ni VP Sara sa kanyang Office of the Vice President. Ayan oh. Namimigay pa sila ng mga arroz caldo para man lang yung mga kababayan natin, ulitin ko, yung kumakalam na sikmura, nilalamig, eh meron silang maipasok sa kanilang mga sikmura na mainit. Ayan. Ayan yung mga ano ni VP Sara. Ulitin pa natin. Ayan o, yung mga relief goods. Ayan. Si VP Sara, nakapamigay na ng tulong, nakapamigay na ng mga arroz caldo. O to, may relief goods na siya. Si Pangulong Bongbong Marcos, nag-meeting pa. Titingnan pa nila kung magkano yung perang gagastusin para sa ayuda sa DSWD at magkano yung budget doon ipamigay sa mga kababayang nasalanta ng baha at magkano din ang kanilang maibulsa. O ito, nakalagay dito, Office of the Vice President. Walang Sara Rice dito ha, or Sara Arroz Caldo. Ayan. Office of the Vice President. O ito. Pwede naman ninyo ito puntahan sa Office of the Vice President sa Facebook page. Ando no? Ayan no, ang dami oh. Daming mga tulong. Ayan, karton-karton. Ayan oh. Mga nagbubuhat. Oh, ayan, OVP. Oh, ito yung mga arroz kaldong niluluto para ipamigay kahit papano may laman ang sikmurang nanginginig sa lamig. Oh, yan.
Oh, si Bongbong Marcos kaya, puntahan natin Facebook niya.
Pinangunahan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang pulong kanina kaugnay ng problema sa pagkontrol sa baha. Pinababantayan ang Metro Manila na isinailalim sa state of calamity. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Paano kontrolin ang baha?
Malala ang baha sa Metro Manila dahil sa walang tigil na buhos ng ulan. May ilang abot leeg ang tubig. Dahil sa tindi, inilagay sa state of calamity ang buong Metro Manila. Pinag-usapan ito sa situation briefing sa National Risk Reduction and Management Council na pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos kanina.
Bigay sa atin ng briefing on the weather is this is because talaga hindi maganda ang flooding dito, ang nangyari dito sa Metro Manila. Especially in the traditional low-lying areas like Navotas, like in Malabon, <laughs> these are all these places that mababa talaga sa dagat yan, kaya lagi nababaha. Nasira pa yung flood control natin. I was looking at the standby funds and preposition.
Sabi ng Pangulo,
Nasira yung flood control? Eh bakit pinagyabang mo nung Lunes sa SONA mo? Ay, talaga ha. So, yun ngayon ang sinasabi niya. Nasira yung flood control dahil bakit? Napahiya po si Pangulong Bongbong Marcos. Dahil nagyabang siya nung Lunes sa kanyang SONA na may natapos. Oy, mga congressman, mga buwayang mga iho di puta. Yung mga lugar ninyo na binaha, congressman dyan sa Navotas, sa Tondo, or kung sa ano pa, dyan sa, saan ba yung mga binaha, sa Bulacan. Oh, mga congressman dyan, anong ginawa ninyo sa mga flood control budget ninyo, mga potragis kayo? Yun na, palusot. Nasira ang flood control. So ito, malinaw ha. Wala pang naibigay na tulong si Bongbong Marcos. Nagmi-meeting pa lang siya sa MM, ano ba yan? National Disaster, no? Nag-meeting pa lang. Samantalang si VP Sara, andun na, may karton-karton na na ayudang nakahanda. Ayan, talaga.
importante
Ito pa yung nakakalungkot. Dahil may baha, grabe, isang katutak po ang basura, mga lalabs, mga bayots dyan sa Metro Manila. Ang dugyot ninyo. Kakahiya kayo. Ano nakakalungkot, no, mga lalabs, mga bayots? Bakit? Nagha-hire ang mga iba't ibang bansa ng mga Pilipino dahil sinasabing, sandali lang, dahil sinasabing malinis ang mga Pinoy, magaling magtrabaho, etc. Malinis. Tapos bakit yung sarili nating bansa, hindi natin kayang linisin? Tingnan mo ito.
Tulong naman po!
Kadiri!
Rescue po!
Ayun oh, may mga lumalangoy para i-save ang sarili.
Yung mga basura, akyat na sa taas namin.
Yung basura. Akalain mo yun,
Wala
Akalain mo yun, yung mga basura umakyat na sa bubong dahil nga yung tubig hanggang bubong na ng bahay. Andun yung basura, sumama.
nang nag-rescue.
Ah, huwag kang umasa.
Wala, malapit na po talaga dito sa taas na.
Ganito kadugyot sa Pilipinas. O ito, doon to sa Araneta Center. Basura din. Isang katirbang basura na naglipana nung panahon ng baha dyan sa Metro Manila. Napakadugyot ninyo dyan. Kadiri kayo. Alam niyo ba na yung basura na yan, panahon ni Duterte, inuutosan yung mga mayor na ayusin ang kanilang mga lugar para mawala yung mga basura. Doon sa Davao, bihira ka makakita doon ng basura. Doon sa amin, barangay na nga yun. Town yun na, lungsod. Pero malinis. Although bukid, maraming kahoy, may niyog, may etc. Manggahan, natural yun kasi bukid yun. No? So, pero doon sa aming barangay, dahil magaling yung mayor doon magpatupad ng kalinisan, every ano yun eh, parang every 15 days, naglilinis po sa tabing dagat. At may mga ano doon, may nilalagay na mga sako sa iba't ibang areas na dito ilagay yung mga tuyo na mga basura gaya ng mga papel, mga plastic bag, etc. O hindi yon susunugin, ibigay doon sa barangay hall at may kukolekta. Yung mga ibang mga nabubulok, eh, iba din. Or pero doon sa probinsya kasi, halimbawa, mga pagkaning panis na, eh, pinapakain yun sa mga pato, kung saan-saan. No? Yun, mga ginagawang tawag pa sa Bisaya, eh, lamaw sa baboy, pinapakain sa baboy. So, malinis ang lugar. Kung bumabaha man doon, umuulan, bumabaha, may naaanod na mga kahoy, etc. Normal doon. Pero hindi yun basura. Kahoy mula sa bundok, palwa ng niyog, mga bunot, etc. Kasi minsan siguro, kadalasan nga pag nag-ano doon sa amin, pag may halimbawa baha, Yung mga may bangka na maliit, punta kaagad sa dagat dahil doon sa mga bundok, bukid-bukid na areas, may naghaharbis ng mga niyog na aanod yun papuntang dagat. So yun, kinukuha nila. So, ginagawang bikir. <laughs> Pero basura, bihira ka makakakuha ng basura. Dahil mayor mismo doon sa amin ang nag-uutos sa kanyang mga barangay kasi yung town ko is Occidental area. Napalibutan niyo yung 22 barangays. Yung mayor mismo ang nagbigay ng ordinansa para magkaroon ng cleanliness sa bawat barangay dahil binibisita talaga ng taga munisipyo yung bawat lugar. Pero sa Metro Manila, wala man pakialam ang mga mayor dyan. May pakialam lang sila sa bulsa, lalo na panahon ng budget. Pero sa iba, tapos dagdagan pa ng mga tao doon. Eh, nakatira ako dyan sa Metro Manila, nung sa Paco. Nakatira din ako doon sa Bulacan. Daming basura. Diyan sa may Meycauayan, Bulacan. Doon yung pinsan ko dati. O, doon ako tumira. Sabi ko, ayoko dito insan, madumi. Medyo mabuti lang sa Paco. Sa ano, makita ko yung sapa doon sa Meycauayan, Bulacan. May sapa doon. Tambak ang basura doon. Doon tinatapon yung mga basura. Eh, nakakalungkot no na yung mga Pilipino dito abroad, hina-hire mga kasambahay dahil malinis daw. Pero yung bansa natin, napakadugyot, parang basura din. Nakikita yun. Kasi walang disiplina, wala na ngang disiplina yung tao dahil overcrowded. Wala din bigay na ordinansa yung mayor. Busy lang pagkampanya. Busy lang sila kung paano sila yumaman. Magnegosyo sila ng mga illegal, kung ano diyan, mangurap sa mga project ng kanilang lugar. Yun lang ang busy.